Hello, hello guys. Gusto nyo ba pangpaswerte ng mga mutya? Pampaswerte po sa buhay? Yan. Nako. Subok po ang mga mutya na yan na pampaswerte talaga sa negosyo at saka sa pamumuhay, no? At maging pwede nyo yan magagamit na maging pangkalahatan. Kita nyo ba yan? Yan. Nako, nako, nako. Ito po ay tinatawag na mutya ng Bulalakaw. Yan. Ito po ay diamante sa ibabaw ng langit. Akalain mo ha. Diamante sa ibabaw ng langit. Kita nyo yan. Yan, oh, yan, yan. Yan ay mga sunog-sunog na yan. Yan. Sakaling po ikaw po ay mag-wish sa bato na yan, na ito, ay tiyak talaga at buo po ang loob at tiwala. Mag-wish ka dito. Kaya minsan pag nakita kayong pulling star ay nag-wish kayo, no? Kaya nako, ito po ay legit talaga na bulalakaw. Yan. Siyempre, kung mayroon kang sakit sa katawan, ilagay ito sa tubig at saka sa inumin. Nako, matatanggal po ang sakit na espiritual o kung material. O material man po. Yan. Pero brasyan muna ha. Kasi nanggaling pa ito sa lupa, no? Yan. Pag biniyak mo ito, ito talaga ay diamante, no? Yan, diamond crystallized ang laman nito. Yan. Kaya ngayong gabi ay magpa-promo po si Kabiboy, no? O si Filomeno Junior de Asis, no? Napakabango ang aking pangalan, parang utot. Pero yan po ay mahal ng Panginoon na pangalan na yan. Yan, sakali ngayong gabi ay kukuha ka, yan po ang presyo, bawat isa niyan. Yan. Yan ha. Kaya nako, parang binigay ko na sa inyong kamay, no? Alam nyo talaga, sa mga followers ko, alam talaga nila kung magkano ito. Kaya ngayon, magpapapromo ako, ipapaubos ko ito ang 5 piraso, no? Kasi nga, magpupunta na po ako, no? Sa ibang ibang bansa. <laughs> Nako, kaya ubusin nyo na itong 5 piraso. Bawat isa, ganyan po ang presyo nito. Yan. Sakaling po talaga ikay kukulamin, inumin mo, tanggal ang kulam. Maniwala kayo sa akin. At sabog po ang baso, ang puwet. Sakaling po ikaw ay lasunin. Siyempre, magagamit mo din sa negosyo, no? Ito, ito, ito. Yan, nako. Original na mutya ng langka. Yan, no? Tingnan mo, yan. Oo. Yan, no? Meron pang mga, ano, na mga kanyang ugat-ugat, oh. Yan. Ating kamay, oh. Kita nyo na, oh. Maraming glue. Tandaan nyo, basta't may tiyaga, may nilaga, no? Basta't masipag lang gumawa ng anting-anting, masipag lang po mag-vlog. Nako talaga. Ikay talaga ay pagpapala, no? Kaya yan, mutya ng langka, napakabango sa negosyo, napakabango sa pamumuhay.
Pag lalaki ka na iniwasan ka ng iyong girlfriend, nako, napakabango ang mutya ng langka. Kung babae ka, habulin ka ng lalaki, pero pag bayot ka, ay habulin ka talaga ng aso. <laughs> Nako, kaya <laughs> mag-ingat-ingat kayo. Pag gumamit kayo ng mutya ng langka, baka habulin kayo ng mga aso dyan sa daan, no? Kaya no, tested na talaga ito. Napakabango talaga. Sa gayuma. Gayuma sa babae, gayuma sa lalaki, gayuma sa negosyo. Mutya ng langka. Bawat isa, ganyan po ang presyo. Sa nga magsasabong dyan, nako, kamusta na kayo, no? <laughs> Nako, merong promo ngayon si B-Boy. Yan. Bawat isa ganyan. Yan po ang presyo, no? Noon ay, nako, 5K ito, no? 5K bawat isa. Pero ngayon, dahil malapit na tayong mag-abroad, yan po ang presyo bawat isa. At ngayon, itong promo natin, meron tayong dalawang piraso na pendant gawa sa bao na walang mata. Alam niyo po kung gaano po katested yan sa kumbate ng espiritual. Kaya ang bawat isa din, ganyan ang presyo. Meron tayong dalawang piraso. Gumamela silis. Yan. Bulaklak ng langit at saka lupa. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Ay, ito po adjustable, ha. Yan. Meron kakayahan sa baril, sa lason, sa kulam, sa masamang espiritu, sa engkanto, sa multo. Pag babae kang buntis na inalihan ka talaga ng aswang, nako, magsuot ka ng bracelet ni Ka Biboy. Diyan po nakatago ang sikreto. Kaya yan, meron tayong dalawa at tatlong piraso. Kaya paunahan, sakaling po kayo ay order, automatic po mag-message po kayo sa akin, no? Yan. Sa interesado, no? Automatic mag-message po sa aking Facebook account. Huwag na po kayong mag-comment. Automatic message, no? Kaya sa ulit, pakishare naman po ng ating video, no? Palambing ko sa inyo. At saka paki-like. Yan. Umpisa ngayon, ngayong gabi, sakaling kayo ay kukuha, meron dito resibo sa akin sa GNT. Bawat 3 araw o 5 araw, lahat po ng umorder ay ipaparaffle ko ang inyong pangalan. Mamimili ako kung ano ang ibabahagi ko dito. Pag sakaling kayo ay mabubunot, yon po ang inyong mapapanalunan. Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Dahil promo ngayon ay umorder na kayo. Minsan lang talaga ito sa buhay nyo. Kaya pagkakataon nyo na makakuha. Kung si Ka Biboy sinwerte sa kanyang buhay, maniwala kayo sa akin, kayo din ay swertihin. Kaya ulit, hindi po ako nagsasawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras, mga manggagamot. Mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.